Sabi ng mga pulahan at mga diehard, sa wakas ay nakalabas na ng kulungan itong si Mr. Jay Sonza. Hindi ibig sabihin na nakalabas na siya ng kulungan ay wala na talagang sala itong si Mr. Jay Sonza. Katulad ng sinabi na itong mga pulahan na hindi ibig sabihin daw na kinasuhan ay merong may sala or meron ng kasalanan dahil hindi pa naman daw convicted. Totoo yon. Pero yung fact, yung idea na ikaw ay nakulong ng isang buwan, yung ibinalita na ikaw ay muntik ng tumakas dahil sa mga nakabinbin ng kaso, abay hindi magandang record yan. Natural lang. Meron naman daw na sumusuporta kay Mr. Jay Sonza. In fact, nagpasalamat siya nung siya ay makalabas na nga ng kulungan sa kanyang mga supporters, sa mga nag-alala sa kanya. Natural lang yun. Meron po talaga. 'Di ba? Merong mga kagaya niya rin. <laughs> Alright, so padayon daw sabi ng mga nasa social media na diehard. At congratulations nga daw dito kay Mr. Jay Sonza. Sabi pa nung ilan, galit na galit na naman daw ang mga Kakampink dahil nga nakalabas na si Mr. Jay Sonza. Nung ito ay mabalita na nakulong at naaresto, tuwang-tuwa daw ang mga Kakampink. You see? Paano niyo nalalaman? Paano kayo nag-a-arrive sa mga ganyang idea? 'Diba? Nung makulong, ulitin natin, tuwang-tuwa daw tayong mga Kakampink. Nung makalaya, lubusan ng makalaya, galit na galit daw. Ba't mo kayo magagalit? Ang importante ay lumabas na yung mga naisa publiko na yung napakarami palang kaso nito si Mr. Jay Sonza. Na ang ibig sabihin, ito ay posibleng maging daan para kahit papano yung mga gagawa pa ng mga kabulastugan katulad ng ginagawa ni Mr. Jay Sonza ay magdalawang isip at matakot na rin. Leksyon po ito. Mantakin nyo, matinding magmarunong, matinding magmalinis. Yun pala napakaraming nakabinbing kaso. Siguro mauunawaan natin yung isa lang. Baka merong, or napag-initan <laughs> lang, baka meron lang gustong gumanti sa kanya. Pero ito po napakarami. At yung kanya ko no, na kaso na na-dismiss ay pwede pa yung buksan kung sakali man na meron ngang mga complainants na mag-present uli ng mga ebidensya. Yun po. Okay, hindi na ito mawawala sa record. Naging viral, pinag-usapan ng maraming netizens, ng maraming nasa social media. So, tatak na po ito ni Mr. Jay Sonza. Na ang ibig sabihin, tatak po ito ng mga diehard at mga pulahan na sasangkot sa napakaraming hindi magandang gawain. Okay? Dahil siguro naman walang magsasampa ng mga ganito kung 'Di ba? Kung wala talagang ginawa si Mr. Jay Sonza. Alright, so linawin natin. Ito po, nakalabas na nga si Mr. Jay Sonza. Nag-bail na po siya. Pero ito yung summary nun eh. From Rappler, ex-broadcaster Jay Sonza has been released from jail after posting bail, the BJMP confirms. Sonza posted bail for his two pending charges, estafa and libel. So dalawa pa. In total, Sonza faced four charges. Apat pala ang kaso talaga niya. Yung iba ay 11 counts, yung estafa. So ibig sabihin, apat na kaso, yung isa nga ay 11 counts. Naku, marami rin talaga. Kung titignan natin, ano ho. Dismissed, syndicated and large-scale illegal recruitment, yun yung na-dismiss, at yung illegal recruitment. So dalawa pala yung illegal recruitment, magkaiba pala yon. Maraming salamat, Rappler. Magkaiba yung syndicated and large-scale illegal recruitment, tapos iba pa yung illegal recruitment. Siguro mas light yung isa. At syempre, released through bail, 11 counts of estafa and libel. Yun po ang summary ng mga kaso nito si Mr. Jay Sonza. May record, naturalmente, nagkaroon na rin ng mugshot, at ito ay mukhang magiging positibo para kay Jay Sonza dahil kuno nga ay naandyan pa rin yung criteria ng mga uto-uto nating kababayan na pagdumaan sa mga pinagdadaanan ngayon ni Mr. Jay Sonza ay sakalam kahanga-hanga at baka maging politiko pa nga. Matindi ano ho, baliktad ang kaisipan ng mga kababayan nating uto-uto, nagmamaang-maangan at nagbubulag-bulagan.